Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Nagpapausok ulit ako ng aking ampalaya. Kasi dumadami na naman yung insekto. Ayan, pinapausukan ko siya para mawala yung insekto. Ito, kasi binubutas oh. Napansin nyo, may butas. Kinakain. Ang sayang, ang laki pa naman oh. Oh. Ang laki pa naman ito, kaso may butas na siya. Kain na. Eh, ang dami pa naman dito sa taas oh. Ang dami pang bunga. Ito oh. Kaya nagpapausok ako. Try ko na pausukan baka sakaling mawala yung mga insekto. Ayun, ang dami pang bunga eh. Oh. Ayan, pinapausukan ko siya. Ang daming insektong kumakain dun sa bunga ng ampalaya eh. Ayan, mga idol, good morning, good morning sa inyo. Ayan. Ito oh, sayang oh. Oh, may butas. Eh, sabi nga, sprayan ko ng araw. Sabi ko, ayoko namang sprayan kasi maraming, minsan wala ako dito sa bahay. May basta lang kumukuha ng mga dahon. Eh, baka mamaya, hindi nila alam bagong spray. Eh, makalason pa. Kaya ganito na lang, pausukan ko na lang. Baka sakaling mawala yung mga insekto, mga idol. Good morning, good morning sa inyo, mga idol. Morning. Ang aga-aga ko nagba-barbecue. Aga-aga ko nagpapausok. Good morning sa inyo. Okay. Okay, bye-bye. Love you. Bye-bye. Please like, follow, and share.